Nakita na naman sa C C T V kung anong ginawang kababalaghan ni Batang Anino. Paggising nga namin si Batang Anino hindi na naman gumagalaw. Naisip nga namin na baka napuyat lang kagabi. Kaya naman tignan nyo, tulog na tulog talaga. Aba kahit nga gisingin mo hindi talaga gumigising. Ano kaya nangyari sa kanya, ba't hindi siya nagigising? Grabe pa din talaga ang pag-order nila ng Bini jersey. Kaya naman sobrang pagod na pagod talaga ang Mami Krista. Lahat kasi ng ito talagang ginawa namin ng daddy nila. At ayun no, talaga namang may pa-model pa. Mabuti na lang talaga itong mga to hindi talaga nagre-reklamo. Wolf and Bites lang ang bayad dito. Pwedeng pwede na. Tingnan niyo naman si Dos, so talaga naman napakatindi. Pagdating talaga sa patagalan mag-sit pretty, ito talagang dalawa ang ilalaban ko. Kahit nga mag-sit pretty pa yan ng one hour, basta meron silang Wolf and Bite, talaga makikipaglaban yan. Sa mga gusto nga pala umorder ng ating Bini jersey, ilalagay ko sa screen kung saan kayo pwede maka-order. At dahil nga sobrang pagod na pagod kami magawa ng mga jersey, eto nga at nakalimutan namin iligpit agad itong pinagkainan namin. Kaya naman si Batang Anino nga eto sinimot. Nung time nga nito natutulog na talaga kami, kaya hindi talaga namin siya napansin. Sa sobrang pagod na nga siguro. At eto na nga pagising namin, nagulat na lang kami ito si Batang Anino nakasiksik sa likod namin. At sobra talaga kami nagtataka kung bakit napakahimbing ng tulog niya. Kilalang kilala pa naman namin si Batang Anino na konting kalabog lang nagigising na. Pero ito napakahimbing talaga ng tulog. At eto na nga, mai-check lang sana kami sa C C T V. Nang bigla nga namin nakita yung kalokohan niya. Pagising na pagising niya nga kinausap kaagad siya. Tignan niya naman, ayaw na ayaw niya talagang tumingin sa amin. Iniiwas niya talaga yung tingin niya. Alam niya nga siguro mayayari siya. Maya-maya nga bigla na lang siyang lumapit. At eto na nga, pinagalitan na siya ng daddy niya.
Oy, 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 patawarin mo na siya.
Nag-corn beef ka saka nagkape ka? Papatawarin?
Ay, alo.
Ha?
Ulo, pinagalitan ni God.
Ba't di sinimot mo yung corn beef saka yung kape?
Bawal yun sa dog nak.
Ha? Ha? Tatiana?
Ano ko?
Ay sus, grabe, nakakaawa talaga ang itsura. Akala mo talaga wala talaga siyang ginawa. Napakagaling talaga nitong batang tumagpaawa. Ang ending, kami pa talaga nagsorry sa kanya. Dahil sobrang gigil na gigil talaga kami, ang cute niya. Imbis na magalit niya, eh, tawanan na lang kami ng tawanan dito. Dahil talaga naman nakasit pretty pa siya. Dito nga inaasar-asar ko na lang siya. Nalagot nga siya sa daddy niya, kaya naman tingnan niya nakasit pretty pa din. Pero ayun, wala naman talagang kasalanan si Batang Anino dito. Kung meron man sisisihin kami talaga yun. Dahil kung hindi nga namin nakalimutan iligpit yung pinagkainan, hindi niya talaga masisimot. Mabuti na nga lang simot na simot din yung pinagkainan. Kaya naman konti lang talaga yung natikman niya dito. At ayun na nga, nung una nagpapaawa pa si Batang Anino, ngayon eto na naman hyper. Basta kalaro niya talaga itong batang putik na to, napaka-hyper nilang dalawa. Minsan nga ay magkasundo sa kalokohan pero madalas talaga nagkaaway. Pag may tumili na nga sa kanila, ayun, pinapatigil ko na. Grabe naman kasi tingnan niyo naman yung laro nila. Maya-maya nga yan magiging seryoso na. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung K N D Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, K N D Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K N D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At natatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.